Isang magandang umaga mga ka-farmers. So andito naman tayo sa sibuyasan. So yan, kung nakikita nyo ay maberde na naman yung muta. So ganyan lang yung muta. Masusunog lang yung dahon. Antala lang sa paglaki. So pag natubigan, arangkada ulit. So spray na naman po ulit tayo dito, ulit na naman. So yan na yung sibuyas, medyo malaki na rin. Yan, nagpatubig nga pala sila. Yan, pangalawang abono na rin. Yan, ginamasan ko guys. Muta, sobrang dami. Sobrang dami talaga ng muta. Yan, tingnan nyo naman yung ginamas ko. Yan, magandang gamasin ng muta pag may tubig. Sama pati yung pinakalaman niya. Ayan ang sibuyas, oh. Medyo ano pa, pangit pa. So naglagay na tayo ng ano dito guys, 0060. Ano, laki ng uod oh. Ano, uod, laki. Ano guys, ang muta pag binunot, madali lang siya pag may tubig. Pero pag walang tubig, mahirap. So ito guys, so nagasimulang mag-spaghetti oh. Ayan oh. Ay, malalim ang tanim. Kaya naga-spaghetti. Ganun pala. Lalim ng tanim. Kaya siya naga-spaghetti.
Ayun, tama ng spaghetti oh. Pangit pala ang tanim. Baluktutan ng puno. So dito guys, medyo maganda-ganda na siya. Gawa nung malupa dito eh. Ayan, malupa dito kasi guys. So ayan, medyo meron tayo nakikita ng mga spaghetti. Sa sibuyas. Kailangan na ma-spray ng matibay. Cabrio. So dito guys, mapangit pa oh. Yun, yung bandang dulo lang medyo maganda nga na. Pero dito madami talaga muta oh. Ayan oh, pangit. Mabuhangin kasi itong lupa na to. Ito, itong pa na to, buhangin yan. Ayan, mabuhangin. Kaya ganyan yung sibuyas pangit. Guys, magandang hapon. So ito na po yung pinatubigan nila. Pagkatapos po ng patubig, nag-spray sila ng Cabrio with calcium nitrate. So may nakikita po kasi tayong ano, Spaghetti, yung pulo-pulo. Kaya kailangan maagapan na. Kaya nag-spray na tayo ng calcium nitrate with Cabrio na. Ano, pangit ng sibuyas dito guys. Oh. Buhangin kasi ito guys. Doon medyo maganda-ganda na oh. So yun lang guys.